Hi guys, mayong adlaw. Naa gyapon mig Bukidnon guys, pang three days na namo ni. Nya paingon dai mi manlaba sa ubos dito sa ilang Kulkaloy kay dito dol sa balay ang tubig dito hinay kayo kay wala na may ulan dire. Taud na daw walay ulan, pag-abot namo wa gyapoy ulan. So ato mi sa ubos dito sa ilang Kulkaloy, dito may mga ligo din manlaba.
Manglaba.
Kauban nako akong anak ug akong pag-umangkon.
Susa. Digyas ka diha ron.
Pa pagbantay ka ka pa. Digyas ka, digyas ka, digyas ka.
Paghapon din guys, nauli na dahil si Uncle gikan sa bukid mo niya among gihulat diri, naabtan na mo three days kay tungod sa sira, kay akong purpose din niya uli kog bukid. Magpataod ko sa sira din magduwa pod sa akong mga auntie. Ano ako si Uncle nga naghimo sa akong sira, gikan siya sa bukid na siya trabaho sa bukid niya. Karon pag gini siya nakauli niya. Pagkauli niya, yan na dang gihatod didto ang sira diri sa balay. Nga <clears throat> uban niyang anak, tapos kitang tanan niya ng mga ipit sa jam dere. Siya gyapon naghimo sa jam ani guys, atong niya taod-taod na. Tapos kani akong sira guys, nanta ni design nga walay design gahapon gi-message nako ni siya kay niya nako wala lagi design ako ang sira ko lagi atuan man lagi nako ni sa ilahang balay, tan-aw nako ba. Tapos mo taningon si uncle nga lisod ako no kay kulitan kay gabi, dugay na kay ang kahoy bagahi na kay sa nga tanan. So na okay na lang po ko, wala na lang po ko nagsupak. Nagkuha na si uncle guys, nagtigib siya ba sa para sa butanganan sa bisagra. Nya pertig yung gahia, bali gyud ni isa ka adlaw og tunga niya guys ay sa na human ni pagtaod sa uh, akong sira kay ang akong sira ani ay akong door, semi doorknob gipalit nako sa human. So first time ni uncle magtaod sa ingon ani kay ang nasagaran ginataod is katong lingin lang bitaw nga kinaraan. So naglisod siya iya palang gistadihan ug unsaon pagtaod. Unya pagbahuot nila sa sira ani guys kay dili man kaigo. Dako ra siya ba. So mo daw ilahan ni siyang isukdan kay putlan nila. Dayon iha dayong pliniran otro din. Kana din gubaon na sa gilid guys. Mao na akong gihimo rang sira-sira ani sa pila ka tuig kay pila na pud ni ka tuig na ko napatrabaho akong balay kay tungod lagi walay kwarta, daghan ko problema. Napod ko manghod gitabangan namo pa eskwela. So mo na guys, iputlan na ni uncle. So gubaon na jud kay nang akong sira na guys. Plywood ra man gud na.
Wala ang manay tubig.
Paranoid. You could never feel so
Hello guys, pang last day na karon sa among panday. Balitong ano sa adlaw pud ni siya karon. So naa din akong uncle dire, akong gisuhulan ni siya, pastripan nako, pakanlan nako ang akong balisbisan kay para agian sa tubig. Sa una naa ni siya kanal dire guys, pero nabuni na nga sigig ulan. Nya mo to nga na anhi man akong auntie gahapon nya nako nga ako ni pakanlan, mo siya nga ako ra daw ang uncle ang akong suhulan. So mo ni siya guys. Bali pod ni. Nahog niya pakyaw-pakyaw ni siya. So kami lang din sa akong anak dayon nagpala kay para dili po ko makasuhol sa lain.
Samanta. Nguton kog samot kay magpala naman.
Hmm.
Ako ri pala ma.
Hindi, kay mo ka.
Ako, ako may ipapala ko dito sa eskwelahan.
Hmm, bot bot.
Lagi. Ko bitaw. Tunay.
Bro. Libor si Kevin ug si Naya. <laughs>
For what to ng kabaw ko?
Ano siya? Hala! <laughs> Saura nak. Ah, tabunan raman ang tiyo.
Murag cake. <laughs> Dubai chocolate. Tapos ba? Nana. Nakakita ang mga taga Dubai dala ba? Nagkaon-kaon na dito. Ang saman bihay lagi ang lami dito sa Dubai chocolate.
Ang banded.
Bakit man pinapala bebe namin?
Siyempre.
Kumana na video kami.
Na video lagi na. Dito sa ako mag-video. Guys, na yung nag-Dubai chocolate.
Ay, D P S ra. Musima naman siya, kay musuod man siya atong kuan. Man siya atong kuan.
Yeah!
Tama raya ka nag-storage na.
Sa mga nga binidyon ko din. Sa mga nga binidyon ko din.
Oh, kana gyud. Kana musuod na diha.
Hala! So guys, nakatunog na siya Dubai chocolate.
Hi guys. Tae guys. Yak. Yak. Bago pa dito tae. Katol na ba?
Hop. Oh. Oh. Kaya man. Ah, balik balik magkuha na balik. Oo. Oo.
So guys, gipaalis na sa mother. Unsa?